Kinabit na po namin yung T. Bagong linya pa ilalim ng lahat yan. Walang supply ng tubig. Walang lumabas na tubig na pinutol namin. Tapos yung T na yan, puputol-putulin na lang namin sa pagitan. Oh. Nandun, naka-encap na. Kaya na kayo, ano, Anggo?
Kain na kayo na. Go.
One. Bruno, oh, ikaw.
Kumain na ako eh.
Kaya na kayo, kaya na.
Kain na na.
Jesse, kaya na muna. Ah, kahit na lang, eh, papahila namin sa truck. Yan yung tinanggal na luma.